So, heto na mga ka-One Stories, dahil nga po iba sa expectation ngayon ang pinapakita ni Klay Thompson sa Dallas Mavericks, marami nga pong mga fans ngayon ng Los Angeles Lakers ang nagsabi at nagpapasalamat na nakaligtas at hindi nila nakuha si Klay Thompson nitong off-season. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang reklamo ni Nikola Jokic sa mga referee. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Alam naman nga ninyo mga ka-One Stories na desperado nga po ng nagdaang off-season ng Los Angeles Lakers at maging si LeBron na kunin si Klay Thompson sa free agency simula nang umalis ito sa Golden State Warriors. Sadyang bigo lamang silang makuha ito matapos itong pumirma sa Dallas Mavericks kasama sina Luka Doncic at Kyrie Irving. Pero imbes na manghinayang dito ang Lakers at ang kanilang mga fans, nagpapasalamat pa nga sila dahil hindi nila ito nakuha since hindi lang naman simpleng struggle ang nangyayari sa kanya, bagkus literal hirap na hirap nga itong makapagtala ng puntos at makatira sa three-point line. Kaya literal, nakaligtas nga daw ang Lakers sa masasamang laro ni Klay Thompson at hindi nga sila nakagawa ng isang move na pagsisisihan ng buong prangkisa sa mahabang panahon kagaya ng nangyari noon sa pag-trade kay Russell Westbrook. Ayon nga po sa isang analyst, kung sakali mang nakuha noon ito ng Lakers at biglang ganyan ang performance ni Klay, sigurado nga pong katakot-takot na pambabatikos ang aabuti nito sa kanilang buong fan base. Samantala, makalipas ang ilang araw na pagkawala ni Nikola Jokic sa Denver Nuggets dahil sa personal na rason, nakabalik na nga ito kahapon. At sa kabila ng pagbabalik ng kanyang presensya, bigo pa rin silang makuha ang panalo dito matapos silang mapatumba ng Dallas Mavericks sa loob mismo ng Ball Arena. As usual, kahit man matagal siyang nawala sa Nuggets, triple-double agad ang kanyang kinamada sa kanyang pagbabalik. thirty-three points, seventeen rebounds, ten assists. Pero hindi rin naman naging madali sa kanya na makapagtala ng ganitong stats dahil masyado nga po ditong pinisikal ng Dallas Mavericks. Sa isang play sa huling segundo ng fourth quarter, hindi nga po napigilan ng kanyang sarili na sigawan at kamuntikan pang sapakina ang isa sa mga referee nang hindi nito tawagan ang pagtulak sa kanya ni Dereck Lively matapos maipasok ni Jamal Murray ang isang three-pointer. Kung tumawag lamang nga daw ito ng referee, di sana'y tabla ang kanilang score at posibleng umabot pa sa overtime. Pero ayon sa mga officials, Flop ang ginawa ni Nikola Jokic kaya hindi sila tumawag ng pushing foul. Pinagbigyan rin naman nila ang paninindak nito sa isang referee since hindi rin naman sila tumawag ng technical foul laban sa kanya. Kaya wala nang dapat sisihin sa pagkatalo ng Denver Nuggets kundi ang kanilang mga sarili.